Wala, magkukutsara ako ng sabaw. Yan guys, ngayon po ay kakain na po kami. Yan po ang aming ulam, sinigang na ulo ng salmon. Ito po yung gulay. Binukod po. Tapos ito po yung ulo ng salmon. Ngayon po ay kakain na po kami. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Nagluto po ang aking asawa ng sinigang na ulo ng salmon. Tamang-tama po sa malamig at maulan na panahon. May higupin pong sabaw. At ngayon po, ready na po kami kumain ng tanghalian. Kain time. You got you
Sulit tayo na. Laki pa naman.
Wala, magkukutsara ako ng sabaw. Wala ko muna kutsara mo, hindi ko alam kutsara mo kung ano. Yan guys, ngayon po ay kakain na po kami. Ulam po namin ay ulo ng salmon, sinigang po. Asawa ko po ang nagluto. Kakatapos ko lang po magpaligo kay Coco.
Okay.
Yan guys, ngayon po ay kakain na kami. Yan po ang aming ulam, sinigang na ulo ng salmon. Wow! Ito po yung gulay. Binukod po. Tapos ito po yung ulo ng salmon. Ngayon po ay kakain na po kami. Yan guys, kain na na po.
Sarap. Sarap.
Tamang-tama po, maulan ang panahon ngayon dito sa amin. Ang sarap, ang asim.
Nalimutan kong
Cookie ha, kulit mo na naman cookie.
Na yung nakaputol yung gabak mo.
Wow, sarap. Ay.
Nabili.
Yan, may nabili po.
Baka nakabidyo si Mrs. Huwag na lang.
Ano daw?
Kakas out.
Ano?
Si Raymark. Isang lalaki.
Sarap. Ito masarap, okra. Madaling araw pa po, naulan na dito sa amin. Ngayon, naulan-ulan pa rin. Ah, dapat hindi ka magtitinda ng isda.
Umulan eh, ano na eh. Kung umulan maaga pa yan, mga alas 3, hindi ako magtitinda. Umulan ano na eh.
Alas 5 yata, ay, 4:30.
4:30. Nakakuha na akong isda. Mahirap kasi magtinda pag naulan.
Nung pagbaba ko, sabay ambon na, ang lakas ng pagkakaano. Ang lalaki ng patak, no?
Matumal pati pag naulan. Mga tao, mga tulog pa.
Pero pag talaga may bagyo, talagang iba nag-aabang din ng ulam, no? Kasi hindi na sila makapunta ng palengke eh. No?
Baga ni, ano, gamit ni, ano.
Sarap. Ito po ang palit ng sitaw, Baguio beans.
Talagang hindi mo rin pinutol sa gitna, <laughs> ano?
Alin?
Yung Baguio beans. Sa bagay, <laughs> maganda rin talaga. Yung mahaba. Kahapon talaga, pagkain natin, sawang-sawa ko dun sa salmon na ano. Ang sausawan ng wasabi na may toyo at kalamansi. Talagang, mm.
Ang sariwa nito. Yung ano pala doon, yung parang ice cream, patanggal umay pala yan.
Mm.
Kasi narinig ko doon eh.
Yung ano nga yun, Tony, Quezon puti yun, yung puti. Ayun ang kinain ko eh. Yung Quezon puti, tapos sinamahan ko ng kaunting, ano, tableya. Tableya naman yung isa. Kaya masarap. Hindi ko lang siya nalagyan ng white, ano, white chocolate. Ang nilagay ko yung ano, dark chocolate. Hindi na natin nakain lahat eh, no? Sa dami, ano.
Hindi ako kumain ng mga tinapay yun.
Yung tinapay kakain mo rin pag ano, maaga-maaga pupunta doon. Tama mo ng kape. Tapos, pagdating ng tanghali, sabay kain na ng ano, ng ulam. Ang ayoko lang doon, yung mga noodles, nakakabusog yun eh, no?
Mm. Kumain ako ng konting ano.
Tsaka yung sushi.
Kasi,
Yung sushi kasi ano, Tony, nakakain naman natin yung sa labas-labas eh, no? Kailangan yung kung ano yung doon, yung kakaiba.
kumain din ako nun.
<laughs> Oo nga, nakita kita. Ako hindi ako tumikim noon.
Lahat ng kulay kinain ko.
Hindi kasi tayo nagkakasabay kumain eh. Nung kumuha ka ng... Kumain ko ano.
Grabe, sarap.
Ano kasi, di ba, nung kumuha ka ng ikaw una kong pinakuha ng kanin ng pagkain mo. Ano? Kinain mo na yung iba, di ba?
Mm.
Ako, hindi pa ako nakakakain. Nung kakain naman ako, ikaw naman ang wala, nakuha ka ng mga pagkain. Ang haba ng pila mo doon sa ano, sa karne. Kaya ako, kumain ako ng paunti-unti noon. Pizza nga, doon ako kumain doon eh.
Hindi na kumain.
Nakakain naman tayo dito sa labas mo eh. Pero yung kaldereta cheese nila, masarap. Ay, sorry, Cookie.
Hindi makakain kaldereta. May kaldereta ba doon?
Oo.
Hmm.
Oo.
Hmm.
Cookie, ano ba, Cookie? Hmm? Nakakainis ka na, ha?
Tulo sipon. Sarap.
Meron ako humingi doon ng ano, ng tunang sariwa.
Mm.
Isang platitong malaki puno. Ako naman hindi, katabay lang. Una, humingi ako ng sakto lang. Sumunod, humingi ulit ako ng medyo madami.
Ano kasi doon sabi? Uy, ano itong ano na to?
Alin?
Yung kulay green doon.
Masabi nga yun eh.
Ano? Pampatanggal umay yan.
Na alin?
Yung kulay green doon sa may kinuhanan mo na ano.
Hindi ba patanggal umay sa usawan yun?
Sa usawan eh, parang ice cream matigas.
Masabi yun, nakalagay sa mangkok.
Mm.
Pag dinamihan mo yung kain noon, ay, tagos yun hanggang parang hanggang utak mo.
Maanghang.
Oo, yung parang ang lagay nun yung nasa Colgate na maliit. Siyempre doon kasi maramihan ka nasa mangkok.
Ah.
Yun yung pag kinain mo eh. Tagos hanggang parang pati hanggang utak mo. Ako nung unang kain ko nun eh.
Sarap.
Damang-dama ko eh. Pero ang sarap naman. Pag yung sakto lang.
Sarap. Hindi malamig to sa ito.
Gusto ko taba, taba nito kaso busog na ako.
Ano na?
Gusto ko pa naman yung taba niya. Eh.
Tulungan natin si Mrs. at parang ayaw na daw.
<laughs> Di ba nag-ano ako, nag-biscuit kasi ako. Gawa nung nagpaligaw kay Titi.
Wala ito ng ulo si ate din. Tinanong ako noon. Pwede ba sa akin, tulingan din ba? Sabi ko, oo. Allergy ka ba sa tulingan? Oo. Ay, di pwede sa'yo ito.
Baka ulo sa mo nang gusto niya.
Nagsabi siya sa kanila ng isa. Sabi. Ay, ulo na lang. Bukas, isa. Ang, oo. <laughs> Kala ko yung isa na yun, yung ulo, yung pala isang tambakol. Sa likod niya, no?
Ano ito?
Busin mo na yan.
Hindi, hindi ko kaya. Busog na nga ako. Gusto ko lang talaga to eh. Busin mo na yan.
Papa, oh.
Excuse me po. Ayun.
Harap. Dalawa may order na sa akin ng bukas. Ulo. Yung sa suki ko, sweldo kasi ng asawa niya ngayon. Kaya hindi bibili ng ulam yun. Pag uwi daw kasi noon, may dalang ulam. Kaya hindi makakain yun ngayon. Wala silang rep.
Ah, wala silang rep.
Sabi niya, bukas lang kuya. Eh, mahilig dito yun. Kasi ang asawa ko, may dalang ulam yung pag-sweldo ah. Sweldo ngayon. Hindi makakain, ako lang kakain yan. Sweldo ngayon. Yung isang suki ko, ang binayaran, 430. Dalawang malaki yan eh.
Mm.
Malalaki yan dala ko kanina. Ang lalaki pa ng laman.
Yan guys, ngayon po ay tapos na po kami kumain.